Hi guys! For today's video guys, uh, magluluto, nag-craving ako ng ano, cheese, pasta cheese. So magluluto po tayo ngayon ng cheese with, I mean pasta with cheese. So first things to do is pinakuluan ko yung pasta hanggang sa lumambot siya sa desired, desire mo na lambot ng pasta. So, nilagyan ko siya ng salt para magkalasa yung ating ano, pasta. So, while pinapakuluan natin yung pasta natin, hinanda ko na yung mga ingredients natin. So, nilagay, meron akong hina, anong paprika, salt, at saka pamintang durog, at saka yung cheese natin na gagamitin para sa ating cheese macaroni, then cornstarch. So, nagpainit na ako ng kawali at nilagay na natin yung butter natin. So, yung gamit kong butter is unsalted butter. So, ipatunaw lang natin. Pag mainit na yung butter, ilagay na natin yung mga ingredients natin na salt, paprika, at saka yung pamintang durog, asin, I mean yung konting sugar. So, tunawin lang natin yun. Then, isunod natin yung cornstarch. Then, ihalo na naman natin siya. I-make sure lang natin na talagang na melted yung ating cornstarch at walang buo-buo. Tapos, pag lusaw na yung ating mga ingredients, ilagay na natin yung ating evap milk. Pwede rin kayong gumamit ng uh, milk, yung pure milk. So, yung gamit ko is evap. Pwede rin yung long life milk ang gamitin nyo guys kung wala kayong evap. So, nilagay na natin yung cheese at palusawin lang natin tong cheese na to. Kasi malapot na yung ginawa nating sauce. So, mas lalapot to pag nalusaw yung cheese. Then, isunod natin paglagay yung ating macaroni. So, yung, yung macaroni gamit ko guys is yung design niya is parang twirl. So, may iba't ibang design ang macaroni. Meron ding maliliit yung macaroni sa Pinas, mas masarap yun. So, yan, i-mix well lang natin siya para ma-distribute ng maigi sa macaroni yung ating sauce. Tapos, pagkatapos nito, ilagay, i-transfer ko siya sa transparent, transparent na oven dish. So, para iluluto natin siya sa oven. So, ayan, nilagay ko na yung natira nating cheese. So, yung brand ng cheese na to is Woolworths brand na grated na siya guys. So, ayan, luto na yung ating cheese. So, thanks for watching guys. Bye!